Sa kanyang privilege speech sa Senado kahapon, inakusahan ni Senator Francis Escudero si dating House Speaker Martin Romualdez na siyang nasa likod ng pagdadawit sa kanya at ibang senador sa flood control scandal. Ayon sa kanya, ang script ni Romualdez ay naglalayon na ibaling ang atensyon mula sa mga kongresista at guilty parties sa katiwaliang ito. At para sagutin yan, makakausap natin si House Infrastructure Committee Co-Chair at Bicol SARO Representative Terry Ridon. Magandang hapon, Congressman Terry, at uh, welcome po ulit sa Arangkada Balita.
Magandang gabi. Maraming salamat sa pag-imbita.
Kong, ano po ang inyong reaksyon dito sa akusasyon ni Senator Escudero na si dating House Speaker Romualdez daw ang nasa likod ng script para idawit ang mga senator or senat mga senators sa flood control anomaly?
Wala lang po ninyo, pasaring po ni uh, Senator Chiz. Uh, pasaring po ito hindi lamang kay uh, former Speaker uh, Martin Romualdez, kundi sa lahat po ng investigative bodies katulad ng House Infrastructure Committee mm. at ng kanila po mismo nga Senate Blue Ribbon Committee na meron daw kaming uh, uh, pina-follow po na script, no, laban mm. sa mga senador at particular laban sa kanya. Pero kailangan ho natin maglinaw. Kung talagang merong script laban sa kanya, dapat nung unang pagdinig pa lang ho, isinalang na ho namin si Undersecretary Bernardo ng D P W H para ituro na niya yung uh, sinasabing katuaksyon ni uh, former Senate President Chiz na si Maynard Ngu, na talaga ho tumanggap daw po ng pera para sa kanya. No? Pangalawa, yung mga senador po na nadadawit na dalawa doon po sa Bulacan, dapat sinalang na rin ho namin sa unang pagdinig pa lang ho. Uh, kung uh, talaga uh, meron ho kami nga plano mm. laban sa mga senador. Pero hindi ho namin ginawa yan. In fact, uh, talagang spontaneous po yung uh, pag-asisiwalat ni Bryce Hernandez, J P Mendoza, nung ikalawang pagdinig uh, ng Kongreso dito sa Pinpunan. At panghuli, siyempre nagreklamo siya doon sa uh, bakit daw uh, pinag-uusapan yung donasyon daw ni Lawrence Lubiano sa kanya nitong election. Mm. Samantalang lahat ng mga uh, politiko, eh, meron daw naman ganong uh, uh, kalagayan. Pero alam po ninyo, yung nagtanong po niyan, si Congressman Chel Diokno, premyadong abogado, mataas ang integridad sa publiko. So ang sinasabi ba niya, kahit si Congressman Diokno, kasama sa script na ito. So parang uh, medyo nakakatawa at hindi po kapani-paniwala yung ganyan pong paninindigan.
Mhm. Pero yun nga po, eh, ano tingin niyo po sa mga ginawa niya? Ano ang may nagsasabi kasi na parang ang ginawa niya ay inakusahan niya ibang tao at hindi naman niya idinepensa yung kanyang sarili. Ano po masasabi niyo habang pinapanood niyo po yung ah, binigay niyang ah, speech po?
Yan nga ho yung inaantay namin actually. Ano yung paliwanag niya doon sa sinasabing drop-off ni uh, uh, Roberto Bernardo kay Maynard Ngu na talaga naman ho na ituturo na kaibigan niya Senator Escudero, ka-negosyo nila doon po sa sinasabing uh, uh, pork wine bar, no?
Mhm. Mhm. Mhm.
So talaga at uh, ka-negosyo ng asawa niya mismo.
Mhm.
So yan ang inaantay ho nating paliwanag, pero wala ho tayong uh, narinig na paliwanag kundi pawang uh, pagtuturo sa ibang tao at ang pagpapalusot.
And uh, Congressman, yun nga pinag-usapan namin ni partner kanina is parang medyo natigil sila sa ano eh, sa in- investigation niyo sa Kamara. Ah, ano po ba? Titigil po muna kayo or itutuloy niyo po sa mga susunod pang linggo?
Well, ngayon ho talagang naipasa na ho namin sa I C I, no? Mm. Yung pong lahat ng transcript. So suspended na po uh, indefinitely yung uh, proceedings po ng House para talagang mailatag ho natin sa uh, mga kababayan ho natin. Wala ho tayong pinagtatakpan dito kung uh, maipapatawag ho yung mga napangalanan ng mga kongresista katulad po ni uh, uh, former Speaker Martin Romualdez, uh, former Congressman Zaldy Co at iba pang mga pinangalanan ng mga kongresista. Yung I C I po yung magpapasya doon para wala ho talagang masabi na pinapakialaman pa uh, at pinagtatakpan pa ng Kongreso yung mga kasama po niya.
Mm, so sinasabi niyo po wala na tayong aasahan pang uh, hearing ano, uh, dyan po sa Kongreso. Mula po sa inyong Infrastructure uh, Committee, ano?
I think, uh, I think for as long as uh, tumatakbo po yung uh, I C I, no, uh, suspended indefinitely po, uh,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
proceedings po ng House Infrastructure Committee.
Would you also agree dun sa uh, kagustuhan ni uh, Senator Kiko Pangilinan na buksan sa publiko or i-live stream itong uh, ginagawang investigasyon ng I C I, katulad rin po ng ginawa ng Kongreso?
Mm-hmm. Ah, yeah. Mm-mm.
Well, sa dulo naman, ang uh, I C I po yung magiging mapagpasya. So wala ho tayong debate kung uh, uh, gusto ho nila i-live stream po.
Mm-hmm.
Pero at the very least, hindi ho pwede talaga na talaga nga parang private hearings lang po yung nangyayari. Ibig sabihin, uh, sa korte ho kasi, kahit hindi ho live stream yung mga uh, proceedings, open ho to the public.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, pwede magpunta lahat ng mga tao,
Mm-hmm.
Mm.
pwede ho magpunta yung media to cover po the proceedings without necessarily having a live stream. No? So, I think yung public character pa rin po ng proceedings, dapat eh, ma-maintain pa rin po uh, ng I C I.
And ko mm.
Mm, kasi closed door ba sa ngayon? Kumbaga, hindi pwedeng uh, pumunta ang media, mag-cover, o nasa labas lang.
Yes, yung media nasa labas lang. Mm-mm.
Parang yung bicam daw na minsan, hello, ganyan, tapos pagka uh, magkakaroon ng closed door, uh, uh, Congressman uh, Ridon.
Oo. Oo.
Di ba gusto nyo nga yung kunyari pag nagkakaroon kayo ng uh, uh, diskusyon tungkol sa budget, na napunta lang ako dito uh, dun sa bicameral, ano?
Mm. Oh.
Di ba yung uh, suggestion noon na gawing transparent po ito dahil nga sa mga ginagawang mga insertions daw ng mga kongresista at uh, mga senador, at uh, Congressman Terry.
Well, tama ho yun. Yung uh, tunguhin po ng transparency, whether sa I C I man yan or sa bicameral and hindi lang sa bicameral, kundi sa entire budget proceedings dapat uh, maipakita ho ito.
Mm-mm.
Hindi pa hindi lang live stream kasi madali lang yung live stream, eh, ginagawa na ho ng Kongreso yan.
Mm-hmm.
Pero ang sinasabi natin, dapat ho may ownership po yung mga proponents. Kumbaga, pag naglagay ka ng line item dyan, nagkaroon ka ng insertion dyan, nagkaroon ka ng amendment dyan, kailangan mong panindigan, dapat may pangalan ka.
Mm.
Meron kang asterisk na ito ay proposed, inserted, amended by Congressman Ridon para talagang panindigan mo na para sa bayan talaga. Kung flood control man yan, building man yan, social services man yan, ilagay mo yung pangalan mo dyan.
Mm-hmm.
Yun nga, yun ang gusto namin eh, di ba?
Mm-mm.
Inaantay namin. Ano ba yung naririnig kong secret insertions? Paano po ba ito nangyayari?
Well, alam po ninyo, uh, yung po mga BICAM proceedings po talaga, siyempre, uh, under cloak of uh, uh, non-transparency po yung uh, most of uh, the proceedings there previously, no? So, I think dyan ho nagkakaroon ng mga tinatawag nga na secret insertions kasi halimbawa, hindi mo nalalaman na may nailagay na palang line items.
Mm-hmm.
And in fact, yan ho yung dinisclose ni uh, Senator Lacson, no, na karamihan sa mga senador mm. at maraming mga kongresista, meron daw po talagang mga BICAM insertions uh, nung nagdaang uh, budget po natin.
And uh, Congressman, uh, I'm sure na monitor dahil kayo ay tumigil na sa Kamara sa in- uh, investigation. Uh, dito naman yung uh, Senate po ay tuloy-tuloy pa rin sa Blue Ribbon. Ano po ang reaction nyo so far sa takbo po ng kanilang investigation under po kay uh, bagong chairman na si Senator Ping Lacson?
Well, binabati ho natin na si uh, Senator Lacson dito po sa uh, magaling pong pagpapatakbo ng Blue Ribbon. Yung hindi po inabot ng uh, uh, House Infrastructure Committee, ito pong uh, uh, exposition po doon sa unprogrammed appropriations. Ibig sabihin, uh, hindi po mga congressman at senador eh, yung pong itinuturong gumamit nito, no, kundi mga within the executive po uh, na mga nag-uusap lang po ng mga personalidad.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hopefully in the next hearing, yan po yung uh, mapalalim pa ho natin. No? Si uh, uh, Undersecretary Bernardo ho yung nagbanggit po ng pangalan ng mga involved dito po sa bagay nito dahil hindi ho senador, hindi ho congressman, pero may kickbacks po tayong pinag-uusapan dito.
Mm-hmm. Mm-hmm. And ito po yun, ano, ano, uh, bilang kayo ay chairman din po, di ba, sa Kamara po nung uh, nag-investigate sa infrastructure. Uh, would you have allowed, kung napanood niyo ho yung nangyari nung may present si Guteza na surprise witness si uh, Senator Marcoleta, would you have allowed, kumbaga wala pang verification ng isang witness, kayo po ba kung nagkataon sa inyo, ipapayagan niyo or dapat may uh, proseso na pinagdaanan po ito?
Well, dapat po talaga may prior vetting kasi parang sinasabi ho ni uh, Senator Lacson kahit siya eh, blindsided, so hindi niya alam eh kung ano po yung uh, nangyari doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumbaga, akala ata ni Senator Lacson mag-interpellate lang si um, Senator Marcoleta, pero ang ending, nagsalang po siya ng witness.
Mm-hmm.
I think hindi ho yun mangyayari sa House Infrastructure Committee kasi uh, lahat po ng uh, mga witnesses, lahat po ng mga invited resource person, uh, meron po information yung mga chairs eh, kung sino po yung mga isasalang.
Mm-hmm.
So ibig sabihin, hindi man namin alam yung mga laman ng testimonya, pero at the very least, alam ho namin yung mga personalidad na mga naimbitahan. So uh, sila ang magpapasya kung paano ho nila i-resolve yung kung uh, tama ba yun o hindi. Dahil siyempre co-equal body naman po ang uh, Senado sa Kongreso.
Mm, ah, matanong ko lang po, ano, ah, kung may alam po ba kayo kung ah, kailan babalik si ah, Congressman or former Congressman dahil nag-resign na siya, no, ah, Zaldy Co.
Mm-hmm. Oh.
At what happens, ah, Congressman Ridon, kayo rin, ah, I would like to get your opinion as a lawyer, kung hindi na bumalik itong si Congressman Zaldy Co, anong mangyayari sa mga kaso or mga akusasyon laban sa kanya?
Well, siyempre sa Ethics Committee, dahil hindi na ho siya miyembro ng Kongreso, extinguished na po yung uh, committee proceedings po sa ethics, no? Mm-hmm. Pero uh, yung pong mga kaso na talagang ipa-file po ng uh, gobyerno laban kay Cong- former congressman ko, I think tuloy pa rin ho yun. So, uh, nag-file ho ata kahapon sa ombudsman laban sa kanya at sa iba pa hong mga personalidad. So, magtutuloy naman ho yun. So, uh, I think pagka meron ho nga mailabas na warrant of arrest against him, yung pong mga extradition proceedings o yung Interpol, Interpol cooperation, pwede na ho nga ikasay ng Department of Justice po ito para mapabalik po siya, uh, congressman ko sa Pilipinas.
And Congressman Terry, uh, di ba, eh, hindi titigil niyo na muna yung investigation dito sa mga flood control projects. Ano po yung next po na inyo pagtutunan pansin na I remember dati nangako kayo na iimbestigahan niyo itong Dolomite Beach na I'm sure uh, pag inimbestigahan, eh, malalaman niyo kung may mali po dito. Kailan po natin sisimulan yung investigation dito?
Well, hopefully pagka natapos na po itong uh, budget deliberations, uh, medyo busy pa ho tayo sa budget deliberations, pero yan na ho yung uh, second agenda ng uh, Public Accounts Committee, ang ating pong uh, komite, para pag-usapan ho natin kung tama ba talaga uh, yan pong uh, pagkakaroon po ng Dolomite Beach Project uh, dyan po sa Manila Bay.
Mm. And since kayo po ang uh, co-chair dyan sa Infrastructure Committee, ano, kasama to hindi lang flood control uh, programs, no, kundi mga infrastructure ng gobyerno, tama po? Kasama dyan yung roads, bridges, uh, buildings.
Tama po, lahat po yan ay uh, uh, within the purview po ng House Infrastructure Committee, pero siyempre dahil nakasuspindi na po tayo, uh, hindi ho muna natin na ikinakasa ito. So hopefully pagka naman no, mabilis na wrap up po yung I C I, uh, pwede hong mag-revive ulit yung po nga Infrastructure Committee para pag-usapan pa ho yung iba pang mga uh, pending na mga usapin na hindi lang ho flood control ang pinag-uusapan.
Ah. Ah, so are you saying wala muna talagang, ah, ano yun, na wala ang Infrastructure Committee, ah, sinasabi niyo po? Hindi muna siya suspended.
Suspended, suspended lang po
Mm.
Oo.
ang uh, mga proceedings niya. Hindi siya terminated.
Ah, okay.
Hindi siya terminated, but, opo.
Kasi may mga uh, kasi may mga ibang bills din naman na naka-refer po to the three committees uh, ng House Infrastructure Committee. So, uh, hindi naman ho related sa flood control yung marami sa ibang mga na-refer po na yun. So, may mga tulay, may mga ilang pang mga usapin po na hindi specific to the current controversy.
Oh, kasi narinig ko lang kanina sa ba- sarili po namin balita, no, si ah, Secretary Tiu Laurel, yung tungkol nga po doon sa mga farm-to-market roads daw na ghost.
Oh. Mm. Mm.
Diyan po sa may bandang Davao, ah, sa Mindanao po.
Oo, meron din.
Ah, hindi niyo po ba imbestigahan ito?
Well, pag-usapan ho namin ng uh, liderato kung uh, yan ba ay uh, will it require the revival of the House Infrastructure Committee or can it be uh, undertaken po either by my committee or by the Public Works Committee uh, independently.
Mm-hmm. Okay.
Hmm, all right.
Okay, sige. Maraming salamat po sa oras na binigay niyo dito sa Arangkada Balita, Congressman Terry Ridon. Mabuhay po kayo, sir, at magandang gabi.
Maraming salamat.